Ayan po yung Ningnangan mga kapartner. Tapat lang po itong salon na ito sa Ningnangan. Tapat lang po siya kapartner. Doon yung papuntang norte at dito naman yung papuntang south. Ayan siya kapartner. Ayan yung kanto ng Saog. So ayan mga kapartner, lumabas tayo sa parlor. Ayan mga kapartner yung Ningnangan mga kapartner. Sa ngayon nandyan pa po yung Ningnangan. Sa Saog po ito kapartner.
Huwag kalimutan kapartner na sakop ito ng Marilao, Bulacan. Kaya hindi ka kaagad maliligaw. Tumbok mo na ito kaagad at madali lang po itong makita. Kaya ano pang hinihintay mo kapartner? Tumungo ka na dito at magpagawa ka na kung ano yung gusto mo. Dahil kompleto po sila kapartner. Mga bagong kagamitan, walang problema yan kapartner. Hindi ka dito mapapahiya kapartner sa kanilang serbisyo. Meron silang massage at huwag kang mahiyang pumasok dito kapartner sa Cez Salon Spa and Massage. Dahil hinihintay ka ng staff ng Cez Salon Spa and Massage. Pwede ka magsama dito kapartner ng kaibigan, kapatid, kamag-anak. Lahat kapartner ay pwede dito, walang limit. Mapabata man o matanda o kasing edad mo ngayon, okay lang yan, walang problema kasi ito unlimited. Ang serbisyo dito kapartner ay napakasulit at hindi ka lugi sa serbisyo nila mga kapartner. Kaya tara na dito mga kapartner, oras mo na para magpapogi at magpaganda. Si Ate Milin ang bahala sa'yo kapartner pagka nandito ka na sa pwesto nila. Hindi ka pababayaan kapartner, sinisiguro ko sa'yo. Sagot ka ni Ate Milin kapartner. Unang-una po siyang mag-a-assist sa'yo kapartner. Pag halimbawa naman kapartner ay maliligaw ka kapartner, tiyak sa social media kapartner ay hindi ka maliligaw. Ilalagay ko dito yung link nila sa Facebook page para madali mo silang mahanap. Para isang click lang kapartner, alam mo na agad kung saan sila banda nakapwesto. Hanggang dito na lang muna tayo kapartner. Maraming maraming salamat.